Abala na sa pamimili ng mga panghanda sa Noche Buena si Nanay Clara. Kanyang hanap, spaghetti set at macaroni set para sa ihahandang macaroni salad at spaghetti. Mas mura raw kasi ito kaysa isa-isang bibilhin ng mga kakailanganing sangkap.
Maaga kasi mura-mura pa. Pero marami akong binibili, sir. Pinagki-Christmas ko sa mga store ko.
Sinamantala na rin niya ang kakaunti pang taong namimili. Pero kahit tumaas ang presyo ng ilang pang Noche Buena, deadma raw siya rito.
Pag sa kuwan na, ubos na nila yung mga paninda. Minsan wala nang mga cheese. Ngayon, kumpleto pa.
Ayon sa DTI, nasa higit 100 mga Noche Buena products ang tumaas ang presyo ngayong taon. Kabilang na riyan ang hamon na nasa 5 hanggang 30 piso ang itinaas.
Based po sa information from our head office, ang mga kadahilanan po kung bakit nagtaas itong 101 na items is yung pagtaas din ng presyohan ng raw materials, both local at saka yung mga naso-source out abroad, pagtaas din ng mga packaging materials, saka yung tinatawag natin na distribution cost. So, andyan yung pagtaas ng transportation, pagtaas ng gas. So, yung mga yon yung mga factors na nag-cause ng pagtaas ng presyohan ng mga ilang Noche Buena products.
Ayon sa DTI, tiniyak raw ng mga manufacturers na nakapako na ang kanilang mga presyo hanggang sa bagong taon. Ibig sabihin, wala nang inaasahang pagtaas sa presyo. Sa ngayon, naglalaro ang presyo ng hamon mula sa 170 pesos hanggang 928.50 pesos depende sa klase. 61.76 hanggang 299.62 pesos naman ang presyo ng fruit cocktail. Ang keso, nagkakahalaga ng 56.50 hanggang 310 pesos. Ang pasta naman, naglalaro mula sa 32 pesos hanggang 110 pesos. At kung gipit naman sa solo, subukan na raw ang nakapackage na mga Noche Buena products na naglalaro mula 500 piso hanggang 2,000 piso depende sa package.
Na different packages yung ino-offer natin talaga. Depende kung ano yung budget allocation ni customer natin. Kung may paggalaw naman, siguro minimal lang. Pero, syempre, kami nga is more on affordable items.
Paalala naman ng DTI sa mga consumer na tingnan at suriin ang iba't ibang mga pagpipiliang mga produkto bago bumili. Palagiang suriin ang mga label ng mga produkto. Suriin ang kalidad ng mga produkto para makaiwas sa mga pekeng Noche Buena items at bumili sa pinagkakatiwalaang tindahan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.